Gising pa rin kami kasi lakas ng ulan.
Kinakabahan kami. Sobrang kinakabahan kasi. Ang third floor na yung baha, girl.
Tapos yung mga puno, tumba-tumba na sa kalsada.
Nalipad na nga yung mga yero sa inyo.
Oo, oo, sa amin.
Yan sa inyo, ti?
Sa labas to.
Wala, oo nga.
Tapos ang lakas ng hangin, no? Narinig mo? Tumutulo na din daw sa loob.
So, yun guys, time check. Ano oras na, mahal?
Wait lang, ayaw mo na eh.
Ayan, ano yan?
4:52.
4:52, gising pa rin kami kasi lakas ng ulan yon.
Kinakabahan kami.
Hindi ko alam kung narinig nyo. Kasi nag-ano siya ngayon sa FB, puro ano.
Yan o, nasa taas na sila ng bubong.
Oo, inaabot na yung ano nila, second floor.
Umaabot na ng second floor. Sobrang kinakabahan kasi ako. Ayan pong nakikita niyong maliwanag na part.
Tubig na yan.
Baha po yan. Ayan po, second floor. Which is, ito po yung taas ng gate nila.
Tapos,
Ayan, so basically it means lagpas tao na yung baha.
oo.
Sobrang nadedelubyohan ngayon. Kasi sobrang daming nag-post.
Ang daming,
Madaming parts ng Rizal na nagpo-post na super nasalanta sila.
oo.
So, I pray to you all guys na I hope you're safe and sana walang masawi.
Binabaha sila ngayon. And ngayon dito sa amin, nasa Laguna kami.
Try namin tignan yung sitwasyon sa labas kasi hindi talaga kami makalabas eh.
Oo, kasi kanina pa.
Guys, nalobat pa yung cellphone ko. Oh my God.
Tapos sa family ko, sa Cavite, wala na silang ilaw doon.
Pati sa many parts ng Manila, nagka-chat ko yung tropa ko ngayon.
Buti dito meron pa. Oo.
Wala na daw ano sa kanila, power. Wala na daw power sa kanila. So I'm fucking worried kasi nasa Manila yung family ko ngayon. Hanggang second floor lang po yung bahay namin. Paano kung umangat ng third floor yun?
Eh, nag-charge na kami ng mga phones ng power bank kasi baka kasi mawala ng kuryente, mawala ng tubig.
Ito, charge ko pa to. Kasi extra phone ko to.
Pero mamaya, nag-announce na magwawalan daw ng tubig. Ayan. Tignan natin dito sa kabilang kwarto kung tulog na ba sila. Ba't gising pa kayo?
Hindi nga ako makatulog eh.
Ba't di ka makatulog?
Hindi ko alam.
Oh, ewan ko kung di ako makatulog.
Eto, hindi na to makapasok sa trabaho niya kasi nga kanina pa, hindi, ano, lakas ng ulan.
Kaya ako gising kasi papasok pa ako.
Hindi ka na nga makakapasok, te!
Gusto talaga niyang pumasok kanina pa.
Oo, alam kong gusto mo pumasok, pero paano ka papasok?
Hindi.
Ang lakas ng ulan, uy, uy.
At saka wala siyang masasakyan.
Uy, tignan mo lahat ng update sa Rodriguez Rizal hanggang third floor na yung
Oo.
Tapos yung mga puno, tumba-tumba na sa kalsada.
baha, girl.
Hindi.
So ayan, naghihintay po siya ng update kung may pasok ba sila o wala. Hanggang ngayon wala pang update na.
Meron, 6:30.
6:30. So, tinitignan mo kung 6:30 wala nang ulan o ano.
Hindi.
Kung wala nang bagyo ng 6:30.
Kailangan ko nang umalis.
Ala! Sige, tignan natin ng 6:30 kung may masasakyan ka.
Kasi mali. Kasi hindi, tinan mo, 5 na.
5 na nga eh. Oh, wala, sinong babiyahe ng ganitong ano, binabagyo? <laughs> Levi!
Tatanggalan na yung mga yero.
Si Levi lang po yung babiyahe. Ewan ko dyan. Kung may maglalakad po siya.
Tatakbuhin niya po. <laughs>
Ano sabi mo, te?
Ano, yung yero lumipad na.
Nalipad na nga yung mga yero sa inyo.
Oo, kinukwenta ko ng mga kapatid ko. Tingnan mo yan, oh.
Patingin.
Nalaglag na yung yero, oh. Ayan.
Ayan yun sa inyo, te?
Oo, sa amin. Sa labas to.
Wala, oo nga.
Tapos ang lakas ng hangin, oh. Narinig mo?
Oo.
Oh. Tapos tumutulong na din daw sa loob. Kaya ano, oh. Pina-download ko nga yung ano, yung weather app.
Weather, ano.
Para matitingnan.
Para
Ah.
ikaw, stay ka dyan. So, ayun guys, bababa na po kami. Check natin yung labas namin dito kung okay pa. Ayan o guys, may mga natangay na dito dahon-dahon. And,
Tapos, itong yero na yan, boss. Nakikita nyo yung yero na yan. Ayan, boss. Focus natin.
yan.
Ayan, yero na yan. Diretso yan kanina.
Ngayon, wala na.
Hapon. Ngayon, eto na lang natira. Hindi ko alam saan napunta yung iba niyang parte. <laughs>
Oo nga, ewan ko. Ayan, nagising na si ate oh.
Pero, kuya.
Ay, kuya pala yan. <laughs> Sorry, sorry.
<laughs> Hi, kuya. I hope you're safe.
Ano sa kaya punta yun?
Ayan na lang yung natira, guys. Pero kanina, diretso yan.
Hindi, yung mabilang ata, mahal. Ewan ko. Pero, oo. Tuwid talaga yan kanina.
Tapos, ito.
Ah.
Kung nakikita nyo, guys. Ito, yung balding yan, guys.
Oo.
Nandun yung kanina, oh. <laughs> Nandito yan sa may garahe.
Napunta na dyan.
Napunta na dito.
Ah, saan?
Ayan, oh.
Ah, eto.
Ayan, oh. Ayan, guys, oh.
Ayan, ayan.
Nandun yung kanina, oh. <laughs> Dun pa. Ayan, dyan.
Buti nga dyan na napunta eh. Baka napunta na yun dun kasi sobrang lakas eh.
Yung mga basurahan doon, guys. Nilipad na.
Wala na, hindi nakakita eh.
Medyo humina na kasi yung hangin, pero kanina.
Oo. Mas mahina ngayon, kaya medyo nakalabas kami.
Yung hangin kanina, ginaganito, ganito yung mga yero namin. Ginagano, gano, ganito yun.
And ayun nga, hindi talaga makatulog, lalo na si Miggy kasi kinakabahan siya.
Kakaba pa naman ako sa mga ganyan pagkakataon. Like, girl. Yung mga ganyan kasi pagkakataon, ang hirap takasan eh.
So ayun guys, nakatulog na rin kami sa wakas. Eh, nakakain na rin kami, nakapag-ayos na din kami dito, nakapaglinis na din kami. Tapos, hindi na po naulan sa labas. Ayan, gabi na, time check, 6:12 na. So, gagawin namin ngayon, mamimili kami ng mga gamit in case na mawala ng kuryente, ganito ganyan, ng tubig. And mag-i-stock na din kami ng pagkain kasi wala na kaming stock. So, wala na kaming pagkain dito. Kaya mamimili muna kami sa may SM. SM kasi dyan lang yung SM, guys. Ayun lang oh, hindi ko alam kung kita nyo. Ayun oh, kita nyo yan. Yan yung SM. Okay, not sponsored, pero baka naman. <laughs> Ayun, sana guys, mag-ingat tayong lahat. And sana okay kayong lahat na nanonood ngayon. Eh, mag-pray lang tayo sa lahat ng nasalanta ngayong bagyong to. Sa lahat ng naapektuhan, makaka-recover din tayo, makaka-recover din kayo. Naniniwala ako doon. Saka stay positive, matatapos din itong lahat ng to. Basta yan, stay positive lang guys. Kaya natin to! Mimili kami! Tara na, kung ano mo mabili namin.
Uy, sasama silang dalawa.
Sino?
Yung dalawang mokong.
Oh, nga pala guys, update, di po nakapasok si Levi. Wait lang, naglalakad ako pabaliktad. <laughs> Nasaan si Levi? Oh, di ba? Lagot ka, Char! Hindi talaga siya nakapasok kasi nga, ayun nga, di na talaga. Kasi, oo.
Pero tinry niyang umalis.
Tinry ko umalis.
Ang lakas ng hangin.
3 times.
Kaso
Makulit talaga siya. Pagdating sa work, wala kang magagawa. Kung papasok, papasok talaga yan. Ano na, tara na guys!
May ano yan?
Tara. Ano?
Waterproof ang katawan.
Ewan ko dyan, ang lakas-lakas nung ano, ang lakas-lakas ng bagyo kagabi. Lumabas pa din, tatry daw niya kung makakapasok siya. Ang kabaliwan.
Wala namang masasakyan tsaka ano.
Yung alam niya, hindi ko alam kung ano niya, kung may masasakyan ba siya o wala. Alam naman niya wala siya masasakyan, pero tinry pa din niya, di ba?
At least nag-try.
At least nag-try, paano pag-try mo?
At least,
Nangyari sa'yo dun sa labas? <laughs> Ewan ko sa'yo, Levi.
Pinagalitan ako ni Kuya Miggy.
Pero kailan napasok mo?
Ha?
Kailan napasok mo?
closing.
Anong ilan?
Kailan napasok mo?
Bukas, closing.
Oh, ayan. Pero sana bukas, wala ng bagyo. Sana okay na bukas. Para makapasok na daw si Levi. <laughs> So, ayun guys, nandito na po kami sa SM. Oh my God, 43 days na lang. Tapos yun guys, pagdating mo sa loob, boom! Sarado! Pili lang yung may bukas na store.
Ano? <laughs> Ano ang pili?
Ano yung bukas? Ba't parang...
Department store tayo.
Sarado siya. Sarado. Sarado ata lahat eh. Ano lang yung bukas?
Supermarket ba?
Ah, I think, okay. Supermarket lang siguro yung bukas.
Ano ba supermarket?
Uy, bukas yung ano ah. Yung department store.
Department store.
Ayan, department store. Yung ibang store dito sa SM, sarado talaga siya.
Yung ano.
Ayan o. And ayun, bukas oh. Chowking, Chowking, Chowking.
Yung Jollibee.
KFC yan.
Jollibee. Ay, KFC pala. Ang labo na talaga ng mata ko. <laughs>
Tanga, tanga lang talaga tayo.
So, ayun guys, napunta kami sa toys naman. And naisipan na bumili ng ganito. Habang, oo, alay mo, umulan na naman ng malakas.
May magawa mamaya. Bumili na din ako ng mga ano, mga pagdodrawingan kasi mahilig ako mag-drawing.
Ayan.
Hindi lang magaling. Char!
Para mapaglilibangan namin, bumili kami ng ganon. So, ayun. Lalaruin natin yon guys. Tignan natin kung sino yung mananalo. <laughs> Haha. Apat naman kami, so maganda naman siyang laruin. Ayan, gusto magkaroon ng ganito ni Miggy. Pero mga Hot Wheels daw. Tama, mahal. Ano naman yung hawak mo?
Oo. Sniper! Nung bata din ako, mahilig ako. Nung bata kasi ako, hindi ko kayang bilhin to.
Kahit isa lang muna, mahal.
Oo.
Patingin na napili mo. Yan, ito yung napili niya. Soon, bibili rin niya yan. Mga yan. Na. Ayun guys, ito na po yung napamili namin. Next naman namin ay sa supermarket. Colgate.
Sabi niya, wala daw siyang bibilin.
Kaya ayokong pumupunta sa mga ganito eh.
Puro noodles.
Noodles for life, let's go!
Ano to?
Puro VIP lang.
Puro na.
VIP.
Anong VIP?
Beep.
VIP, di ba yun yung hinihigop yun eh?
Beep. Vape yun! Vape yun!
Eh, sabi mo beep. Ito yung beep oh.
Vape. Vape.
Ito yung beep oh. Beep.
Ayan, healthy living daw tayo. Magluluto si Bros later ng ano. Ano yung balak mo lutuin?
Magluluto tayo ng carrots na may giniling.
Carrot.
Parang ang sarap magtinola.
Marunong ka ba magtinola?
Oo naman.
We.
Tara, tinola tayo.
Oh, yes! Yes! Oh, masarap mag ano, sabaw.
Tara, tinola tayo.
Maghimigop ng mga init na sabaw.
Ay, di ba mayroong ano doon, tinola?
May manok kayo?
Ay, tinola. Sayote.
Oh, may sayote doon.
May manok.
Wala, yun na lang bilhin mo.
Manok na lang.
Manok, tapos, sige. Ako magluluto, dali.
Tapos ano, dahon ng malunggay.
Ayoko ng dahon ng dahon ng sili.
Ay, paano yun?
Sili!
Ano? Anong dahon na?
Ayan, bawang.
Ang dami naman ng bawang. Sabagay.
Carry nyo na yan.
Mahal na to? Bayaran mo yan, ah. <laughs>
<laughs> Bibi mag-aano daw, magtitinola.
Hmm? Sino magluluto?
Si Levi.
Si Levi daw.
Go!
Napakain daw siya. Ayan oh. Naghahanap na siya oh.
Let's go, team! Let's go, team!
Eto, wala, chill.
Power!
Mas mahal yung...
Bakit kayo nandyan?
Magtatanim kami, bakit bo?
Magtanim na lang tayo ng carrots o para hindi na tayo bibili. Magluluto tayo ng sa harap, sa kalabasa.
Carrot. <laughs> Sa harap, magtatanim na lang tayo.
Sama mo na din ang ampalaya, ay patola pala to.
O, di ba?
Marunong kayo magtanim.
Patola. Oo, ako pa ba?
Baka kasi mag-brown out, di ba? Meron tayong kandila. Bumili na din kami, guys. So, ayan guys.
Natutunan ko yan kay Lenny.
Ayan, nakapamili na po kami.
Ganito ang tamang pagtutulak ng shopping cart.
Pag yan talaga nasira na ko, lagot ka.